Kung pautangon naman ako ni Manay Marichu, baloon ta daw. Tao po? Tao po? Tao po?
Ano tabi?
Manay.
Oh.
Nata garo nagpaparagayon ka ngunyan?
Ay, sus. Dating magayunon an.
Bata magayunon ang lipstick. Anong gamit mong lipstick?
Ay, so binakal an kan aki ko.
Ay, sus.
Kasudma sa Legazpi binakal akong magayunon na lipstick.
Nata haponon na, bloomingon ka man ngunyan, Manay Marichu.
Nagpapagayon kita.
Nata. Garo bagang edad mo, oh. Ano ka pa sana ngunyan? Mga 28 siguro ang itsura.
<laughs> Ay, sus, Maria Josep, salamat. Sabi mo magayunon ako.
Manggurano na iyan ngunyan?
13 an tabi.
Ang iyo, baratuhon man ano.
Oo nga ta.
Iyo, bararatuhon. Huyan ang tinapay, manggurano na iyan ngunyan, mga tinapay mong iyan?
5 sana iyan.
Oh, iyo, baratuhon man.
Oh.
Bata magayunon ang tindera.
Ay, salamat.
<laughs> Ayan, Manay Marichu, may tuyo kuta ako sa imo.
Ano lamang?
Mautang kuta akong ano, sa 20 sanang tinapay.
Buda ano pa?
Ano pa, huya na ano, Bear Brand.
Pirang Bear Brand?
Saro kaan, tapos Milo.
Ano pa?
Tapos, uya na sardinas. Ibahan mo man ki sardinas.
Buda ano pa?
Tapos, may bagas ka muna?
Ay, bagas, pirang kilong bagas?
Mga 5 kilo kutang bagas.
Ay, dai pa man kapamulino kaya ki dakul.
Iyo, pero aram ko, igwa dyan.
Igwa?
Isus, magayunon si Manay Marichu.
Ano pa?
Iyo man sana, Manay.
Ah, lato na.
Iyo, tabi.
Nay, uni na. Ay, sardinas pa palan.
Iyo, tabi, Manay.
Ni, lawa. Mga sa sarong semana na ang bayad mo kaini.
Ay, iyo, salamat, Manay. Magayunon ka talaga, Manay. Isus ko. Saan ka nagbakal kan lipstick mo iyan?
Ay, ato na nga, si binakal kan aki ko sa Legazpi.
Iyo, Manay, magbakal ka kaiyan ta mabakal man ako sa imo. Bakalon ko sana sa imo. Iyo.
Sa aki ko.
Iyo, salamat, Manay, kaini ha. Sarong semana na sana ang bayad, iyo.
Oo, dawa sa otro semana.
Oh, sige, tabi.
Aw, Jesus Maria Joseph. Pig-uro-istoryahan sana ako. Nauto ako, nag-utang palan. Nahiling mo an, bata nagtaram pa ako, otro semana babayadan. Ang bida kaito, di ako bayadan.